Guys, update naman tayo dito sa ating mga ampalaya sa backyard. Yan yung itsura. Nung kasagsagan ng bagyo ay nangulot yung dahon. Ito yung sanhi ng uh, nutrient deficiency, ano? Kasi nga halos dalawang linggo na hindi nagpakita yung araw, kaya hindi siya nakagawa ng pagkain niya, tapos panay ang ulan. Kaya ang mga dahon ay nangungulot. Pero ngayon ay nakarecover na. Ayan. Bali nakapag-abono tayo na tayo dito. Bali nakadalawang abono na tayo kaya nakarecover na. Yung dahon niya ay hindi na nangulot. Yung ibang talbos ay umurong, ano, pero ngayon ay okay na. Yan, no, kung ganyan yung, yung nangyayari sa inyong ampalaya, nangulot yung mga dahon ng panahong bumabagyo. <laughs> Nutrient deficiency yan guys. Hindi niya masuplayan yung pangangailangan ng halaman kasi nga hindi lumilitaw yung araw. Nutrient deficiency, once na nakapag-abono na, makaka-recover na yan. Ayan. Yan, mga kulot yung dahon. Matindi yung pangungulot part dito. Pero part na dito ay nagiging okay na. No? Ito may mga bunga na siya. Update lang tayo dito sa backyard. Ayan, unti-unting nawawala yung kanyang pangungulot kasi nga sumikat na yung araw at nakapagpakain na rin tayo dito ng abono. Ang ginamit natin ay triple fourteen saka urea kasi nga umurong lahat ng talbos gawa nung matitinding ulan na inabot niya nung bumabagyo. Yan yung itsura ng ating ampalaya dito sa backyard. Madami na siyang bunga. Nung yung ibang bunga na inabutan ng bagyo ay dininay niya. Ayan, kasi nga hindi niya masuplayan ng pagkain, ng nutrients. Hindi siya makapagluto ng kanyang pagkain dito sa dahon kasi nga walang araw. Kaya ang nangyari, dininay niya yung mga bunga. Tapos nangulot yung mga dahon. No? Yan, yung sanhi ay pangungulot ng dahon ay yung nutrient deficiency lang. Pero pag nakapag-abono na, ay naging, magiging okay na. Ang ginagawa naman ni Eugene ngayon ay nagpupunla ng Calixto. Calixto natin. Kasi nilubog yung Calixto natin doon sa bukid. Nagpupunla tayo ngayon, nasa one five seeds. Lahat yan. Yan, update lang tayo dito sa ating ampalaya na na-stress.
nung panahong bumabagyo. Pero ngayon ay naging okay na. Marami na siyang bungang lumabas at nabubuhay na niya. Yan, marami pa dun sa taas. Yun. Ampalaya backyard. Meron din tayo ditong cucumber. Ayan. Ito ay yung Mega C. May bunga na rin guys. <laughs> Inabot din to ng bagyo. Stress din to ng <laughs> mga bagyo. Buti nakarecover na. Yan. Backyard. Backyard farming. Ayan, may mga luya din tayo dyan. Ayan. Talong. Tapos yung ating sili. Dito sa ating backyard, ano? Yan, yung sanhi ng pangungulot ay nutrient deficiency. Dahil doon sa sunod-sunod na pag-ulan, mga dalawang linggong naulan ng bagyo, nangulot yung mga dahon. Kung ganyan ang nangyayari sa inyong ampalaya ay huwag mabahala. Once na nakapag-abono na, magiging okay na yan. Yan. Ito matindi. <laughs> Pero pagdating na dito sa may talbos niya ay unti-unti gumaganda na. Kasi nga nagagawa niyang makapagluto ng pagkain niya, yung photosynthesis na tinatawag dahil doon sa sunlight. Ay, dalawang linggo ba naman walang araw, hindi ma-stress, mangulot dahon. Tapos mamatay yung bunga, hindi niya kayang buhayin, ano? Ang ginamit nating abono ay triple fourteen saka urea, pinaghalo lang natin. Dalawang triple fourteen saka dalawang lata ng triple fourteen saka isang urea, bali tatlo ang pinakain natin dito sa ating ampalaya mula nung umaraw para makarecover. Tapos fungus, yan, ano, yellow spot sa dahon ay fungus. Madali lang yan, spray lang ng fungicide, no? Update lang tayo dito sa backyard. Yung ampalaya natin, may mga bunga na. Backyard farming. Oh, ayan, Granada. <laughs> Granada. Ay, nako. Cucumber. May bunga na yung cucumber. Bali, maliit pa to nung bunga bagyo. Tapos may mga leaf miner na. Ay, nako. Pangkaraniwan yung leaf miner sa pipino. Saka sa sitaw. Yan, medyo malusog-lusog na. Hanggang dito na lang guys. Update lang tayo dito sa ating ampalaya sa backyard. Thank you. Sanhi ng pangungulot.